Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your Guest Mamasagri Channel, a faith healer o Zumatarger. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of October four hanggang October ten for the sign of. For the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advice ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and click the bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs sa ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Angel Spirit, please give me an information. Ano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's um, the Knight of Wands. So there's something perseverance. So kailangan mo magtiyaga. Ano man yung bagay na iyong ginagawa, magpatuloy ka lamang. No, huwag kang mawawalan ng pag-asa. No? Gawin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. No? Gawin mo yung priorities mo. Gawin mo yung bagay na um, magbibigay sa'yo ng growth and expansion. Just focus of what you're doing. No? Magkaroon ka ng concentrations. And of course, there's something the strength of the confident, lakas mo ang loob mo. Maging matapang ka, alisin mo ang pangamba at pag-aalinlangan mo. No? Maging matapang ka sa lahat ng bagay na iyong gagawin. Alisin yung takot, pangamba, alinlangan. Then of course, guys, um, with um, the Two of Swords, there's something indecision. Nahihirapan ka mag-decide. Na may mga part dito na parang nahihirapan kang pagdesisyonan, ano man yung bagay na to na gusto mong mangyari. No, nahihirapan kang uh, mag-decide ano ba talaga yung kailangan mong gawin. Let's see. And of course, there's something, guys, with the Three of Wands. So, waiting for, so waiting for a ship. Kung may mga hinihintay ka, pay for documents, there's a possible na makuha mo na, no? May mga bagay dito na maaring um, mangyari na ano man yung hinihintay nyo. No, meron kayong hinihintay dito travel, there's a possible na makaalis ka na, no, maaring um, maka-proceed ka na talaga, no, maka bangon ka na, at maaring makatanggap ka ng phone call, messages, and email dito. Then, of course, there's something gets with eight of Wands. So I told you, there's a phone call messages coming in, and there's a travel coming in, there's a double clarification with the Eight of Wands and the Three of Wands. May travel talaga. So talaga may travel talaga paparating sa inyo, guys.
So let's see. And of course, there's something, guys, with a Six of Wands for victory. So some of you may, may tagumpay talaga. Na may mga bagay na mapagtatagumpayan nyo na. No? Talagang um, magdadala sa ito ng success situations. So let's see, what is additional messages tayo? With an angel spirit, so there's something the Knight of Wands, uh, the Knight of Pentacles, being security and practicality. Ano man yung bagay na meron ka, kailangan proteksyonan mo ito at pangalagaan mo ito. No? Kailangan magtiyaga ka lang sa ginagawa, mag-ingat ka rin at the same time sa iyong um, kumbaga gagawin, mga desisyon, mag-concentrate ka, magpatuloy ka, pag-ingatan mo ang iyong ginagawa, diba? Then of course, there's an Ace of Wands for a new project, new ideas coming in. Magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano, lakasan mo ang loob mo, no? Huwag kang mag-alinlangan gawin to. Basta kung ano man yung bagay na gagawin mo, may lakas loob at tapang kang harapin to. Then of course, guys, there's something with the Ace of Swords, something a breakthrough. Some of you magtatagumpay ka talaga. May mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. May mga bagay na maaaring magdala sa'yo, no, ng kaliwanagan. No, nahihirapan ka lang mag-decide, but definitely, may mga bagay na kailangan putulin. No, nakita mo yan, parang nag, nagka-cut ng nail, something like that, na parang kailangan putulin mo, no, yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No, nahihirapan ka mag-decide, siguro nahihirapan ka tanggalin itong bagay na to o itong nakagawian na nakasanayan mo, but definitely kailangan mo siyang tanggalin talaga. No, kung gusto mo lumago, gusto mo mabago yung situations mo, no, you need to cut this cord. Kailangan mo talagang putulin to, nagbibigay negatibo sa buhay mo. And of course, there's a Two of Cups. Now, there's something partnership. No, mayroon ditong um, about sa partnership na hinihintay mong mangyari. O maaaring there's a partnership na hinihintay mong dumating. There's a possible na darating na siya. And of course, there's the Hangman. So, kung kailangan mo lang baguhin perspective mo, pananaw mo, yung situations mo. No, you're feeling stuck from this situation. So, kailangan uh, baguhin mo na yung mga nakagawian mo. Kailangan mo talagang, um, kumbaga, mag-take ng decision na para makawala ka dito. So, kumbaga, may mga matatanggap kang mensahe dito and any movement na maaaring magdala sa'yo ng changes and development. So, kailangan mo talagang uh, gawin to. Na baguhin mo na, huwag kang ma-stuck, na huwag kang, uh, huwag mong hayaan na makulong ka sa situations na to. And of course, there's something with um, the Four of Swords. So, there's a rest. So, kailangan mo rin ng pahinga, ha? Nag-over fatigue ka daw dito. No, dahil, kumbaga, gusto mo agad magtagumpay, gusto mo kaagad, ma, um, kumbaga, magawa, uh, kumbaga, mag-success agad dito. So, kailangan mo dumaan sa tamang procedure. So, kailangan mo dumaan sa tamang proseso. May bagay na kailangan mo munang alamin, no? Kumbaga, may kailangan kang tuklasin dito para mo, uh, para malaman mo yung pinaka, um, daan, no, tungo doon sa tagumpay na yun, kailangan mo munang pagpursigihing unawain. Then, of course, there's the Knight of Wands, and of course, the Knight of Pentacles. So, represent with the Three of Pentacles for collaboration. Mag-ingat ka for communications, no? Ibig sabihin nito, mag magtiyaga ka sa ginagawa, pag-ingatan mo yung sarili. Huwag ka nag-share ng information na alam mong um, gagamitin against sa'yo, no? Towards you.
There's a tendency with the sabotage. Some of you guys may sumasabotahe against sa'yo. No, may, may pumipilit sumira sa'yo. Lahat ng plano mo, parang gustong agawin, no? Yung, yung plano mo, yung gusto mong gawin, parang gusto kang unahan. So, kung ano man to, based dito sa negosyo mo or trabaho mo, so mag-iingat ka. No, may taong malaki ang inggit sa'yo. And there's a chariot with an action movement. Magkakaroon ng changes sa development, sa situations mo. No, it's time na para uh, mabago na yung sitwasyon mo, mabago na ang kalagayan mo, mabago na ang estado mo. No, kailangan mo talaga may bagay na kailangan putulin. No, kailangan na mabago, matanggal, maalis. And of course, there's a Knight of Swords, there's a success driven. So, maaari magsasucceed ka, magtatagumpay ka na. No, malapit ka na magtagumpay dito, even sa partnership. No? And of course, there's something with, with the Two of Wands. No, there's a choices. Pili mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Mas maging mature ka dito sa pagpili. Wag, kumbaga sinasabi dito, mag, baguhin mo na yung perspective mo, baguhin mo na yung nakagalawan, nakagawian mo. No, kailangan baguhin mo na yung um, kaisipan mo dito. No, kung gusto mo mabago ang sitwasyon, it's time na para ma-change yung directions mo, ma-change yung decisions mo, ma-change yung plano mo, ganan. So there's something that's our strategy, yung mabago yung strategy mo. And there's a seven of swords with the sneakiness. No, there's a something cheating lying on you. Maraming tao sumusubaybay behind, behind your back. So parang sinasabi sa'yo dito na mag-ingat ka, no, sa lahat ng bagay na gagawin mo kasi parang um, hinahanapan ka lang dito ng butas, ganon. So mag-ingat po kayo, no, kailangan na pag-ingatan nyo ang inyong sarili. No, kailangan mas maging secure at maging silent kayo, no? Ingatan nyo, huwag kayo nag-share ng information. Don't posting any information with that, no, in social media, sa lahat ng bagay na makakakuha ng information sa'yo. Huwag kayo nag, huwag kayong gumagawa ng paraan para makapa, makakuha sila. Huwag, kumbaga, huwag kang gagawa ng dahilan para makakuha sila ng information against sa'yo, no? So there's something, guys, with the King of Swords. Stop the pattern. See, kailangan na maputol, matuldukan. Ano man yung bagay na nagbibigay negatibo dito. And of course, there's a Sun card. There's a pure positive outcome. So, magiging maganda ng kalalabasan dito. So, maaaring uh, lilinisin. Talaga may paglinis. No? Kailangan talagang alisin talaga yung mga sumasabotahe sa inyo. Yung akala mo totoo sa'yo, yung mga akala mo um, sincere sa'yo, but definitely hindi. Diba? Kumbaga, hinahanapan ka lang na ikasisira mo. And there's something, the judgment. See, this is something a wake-up call. Parang ito na yung panahon ng pagkakataon para magising ka sa katotohanan na you need to pay attention. No? Parang this is something a red flag eh. May paalala sa'yo pero hindi ka nakikinig, ini-ignore mo. So, kailangan mas maging mautak ka this time. And of course, there's a sign of one something burden. So, may mga bigat at maaaring pasanin, pasakit kang pinagdadaanan sa ngayon.
So, unti-unti na raw magsasucceed yan, gagaang ng kalooban mo, gagaang ng sitwasyon mo. And of course, there's a King of Pentacles, maging practical ka, no, and logic ka. No, and of course, you are provider, pero kailangan pag-ingatan mo ano man yung bagay na meron ka. Then, of course, there's a Seven of Wands by protection. See? Protection on mo yung sarili. It's more on protection, guys. No? More on silence, more on protections, more on um, preservations, gana. Parang kailangan mo i-preserve yung bagay na meron ka para at least darating yung araw na ito yung magiging bala mo, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Ang daming ganap ha. Ibig sabihin nito, may mga plano ka na laging nauudlot, no? Na laging nahaharangan, nahahadlangan. So, there's a possible na kailangan maging secure ka na rin sa lahat ng gagawin mo. Yung bawat kilos at galaw mo, para nakakakuha sila ng impormasyon sa'yo eh. No, nalalaman nila yung mga galawan mo. So, let's see. Additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. So there is um, the Queen of Swords. There's a clear the boundaries. Na pagdating sa finances and career mo, linisin mo na sa paligid mo. Alisin mo yung mga bagay na hindi nakakatulong sa situations mo. No? And of course, there's a Three of Cups. No? There's something a third party, especially with your friends. Oh my God! So, ibig sabihin dito, isa sa bagay na humaharang at humadlang sa'yo dito, maaaring kaibigan mo pa or maaaring malapit sa'yo. No? Sa, sa bagay, hindi naman yan magagawa ng simpleng tao na walang kaugnayan sa'yo. No? And of course, there's a Death card. There's an ending and a new beginning. So, maaring, kaya rin siguro nagkaroon ng bankruptcy pagdating sa business mo, or kaya ka rin siguro natanggal sa trabaho mo. There is a possible na may kinalaman about your friend. Maaring siniraan ka or maaring katrabaho mo. And of course, there's a Death card with an ending and a new beginning. So, maaring may mga partner dito na maaring matapos, maaring, maaring may magsimulang muli. No? And of course, there's um, the Knight of Swords. So, nagkakaroon ka ng anxiety, sleeplessness, stress. No? Natatakot ka, nangangamba ka, no? Parang ito na yung katapusan ng pag, parang takot or parang uh, makakawala ka na sa comfort zone mo, sa mga bagay na iniiwasan mo. And there's something, the Seven of Pentacles. So there's something harvest moment. Aani ka na. No, aanihin mo na lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo at the same time ng mga pinagpaguran mo. No, after all these years, this is a moment, 'di ba? Sa tagal ng panahon, ito na mamamayagpag ka na, no? And of course, there's a King of Wands. Look at the bigger picture. Lagi mo pakakatandaan, titingnan mo yung magiging posibilidad. No, tingnan mo yung magiging kahihinatnan. No, yung kalalabasan, no, na magiging sitwasyon mo. So, ibig sabihin dito, tingnan mo yung cause and effect. No? Malayo pa lang itong tao ba na to, kumbaga, legit at talagang totoo ba siya, faithful ba siya sa ginagawa niya. So, pag-ingatan niyo yung lahat ng papapasukin niyo sa buhay niyo. No? Madalas kayo laging tinatraidor. No? And of course, pagdating sa love life, there's a temperance with a perfect timing. So, kumbaga, kung magmamahal ka muli, so maaaring may darating na taong para sa'yo with a perfect timing sa tamang panahon, tamang pagkakataon. And there's a Eight of Pentacles. Mag-focus ka, no, sa iyong sarili, sa iyong negosyo, sa iyong hanap buhay.
No, and of course, there's a Hermit card. No, makakawala ka na sa comfort zone mo. So, nagkaroon ka ng trauma for your past relationship. So, this is the moment parang muling may babalik, no? Muling bibigyan sigla, no, ang iyong pag-ibig at pagmamahal talaga. And there's an Empress card for reverse self-love, self-care. So, ngayon, this is the moment para alagaan mo na at mahalin mo na yung sarili mo. Masyado mo na atang napabayaan, no? Masyado mo nang, um, kumbaga, nakatutok sa ibang bagay, no? Hindi mo na namalayan yung sarili mo. Now, there's a Nine of Cups. Now, there's something a wish fulfillment. So, some of you, matutupad mo na yung mga pangarap mo. Na may mga bagay na maaaring magtagumpay ka, na maaaring ma- makamtan mo na ang tunay na saya, no? Then, of course, there's something the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy at magiging balanse ng situations mo. No, magkakaroon ng respect and discipline to each and everyone. No, gaganda ng relasyon, gaganda ng sitwasyon. Na pagdating sa kalusugan mo, there's something the King of Cups, no? There's something ancestor guides. So, may gumagabay sa'yo dito na yumao, na mahal mo sa buhay. And there's a Five of Swords, no? There's something self-sabotage. Ibig sabihin dito, yung mga bawal, sige kang kinain, no? Iwasan mo na yung mga bawal sa'yo, no? Yung mataas sa acid. So, tantanan mo yung mga mataas sa gas, no? Kasi parang nagkakaroon ka ng ano dito, sumasakit yung sikmura mo. And there's a Five of Wands. So, yun yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon dahil matigas, medyo matigas ang ulo mo talaga dito. Tantanan mo, may mga bagay na nagbibigay komplikasyon dito. There's a Wheel of Fortune, but definitely, bago pa mangyari yon, maaari masusolusyonan mo siya with a Wheel of Fortune. Now, there's something turning back. Gaganda ng kalusugan mo, gaganda ng kalagayan mo. Mawawala na yung stress mo. There's a blessing coming in with the um, Wheel of Fortune. And there's a Five of Pentacles now, makaka-recover ka na for financial loss or financial crisis or financial difficulties. Ibig sabihin talagang mapupunan talaga yung stress mo, no? Mawawalan talaga yung, yung pag-aalala mo sa about sa pera, ganon. Kumbaga, makaka, magkakaroon ka ng financial freedom talaga. And of course, there's the Fool card. There's something a new beginning coming in. So magkakaroon ka talaga ng bagong simula at panibagong eksena. Huwag ka mag-alala, no? Babaguhin nito ang mga nakagisnan mo. So this is a moment na parang um, mababago na, no, ang kalagayan sitwasyon mo. So let's see. What is additional messages tayo with an angel spirit? No, pagdating naman tayo sa magical fairy messages advices. And let's watch this. Okay, with the magical fairy messages advices for you guys. With the magical fairy messages advices.
So there's a you get the power. So ibig sabihin talaga dito, no? Use your ability to resolve this situation and you can do it. So kaya mo talaga masolusyonan, no? Kaya mo talagang matuldukan lahat ng bagay o sigalot sa buhay mo. No, and of course, there's something to practice, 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 enhance your ability and polish your skills. No, kailangan mas palawigin mo, palakasin, palaguin mo ang iyong sarili. At pagyabugin mo ang iyong kakayanan. What is the yin and yang oracle card? So represent, guys, with the Pluto, with the transformation. So unti-unti na magbabago situations mo, ang kalagayan mo. And of course, there's something seeds, no? Lahat ng mga bagay na itinanim mo, siya, siya nga anihin mo. Ibig sabihin nito, na maaring mamunga na, maaring mabuhay na, at maaring um, sumibol na ang iyong mga itinanim, na iyong mga pinagpaguran, pinaghirapan. For, you, for synchronicities represent what? And this is speaking truth. So may mga bagay talaga ilalatag ng lahat ng katotohanan na walang maitatago, walang, walang um, may ililihim dito. Finder of the lost things. So ngayon, unti-unti na makikita lahat ng mga bagay na nawala. Kumbaga, magkakaroon ka ng realization kaya inalis ito tong bagay na to, kaya to tinanggal sa buhay mo. There's a purpose, no? May dahilan yon. And of course, there's something the summer season, no, maaring itong summer season, maaring this something a gateway, no, para masagot na lahat ng katanungan mo. No, para matumbok na lahat ng mga tanong mo sa buhay mo. No, let's see. For Romance, for Mystic Love Oracle deck. So there's a divine timing. So divine intervention. So may mga bagay talaga na parang pinapaalalahanan ka dito na you need to pay attention. Na may bagay kang kailangan na um, maintindihan. May bagay kang kailangan pag-ingatan at kailangan uh, paghandaan. What is Archangel Michael messages? Represent with a make a commitment. So mag-commit ka. No, hindi lang sa love life kundi sa finances and career and health mo. No, tutukan mo, pahalagahan mo. You are also guided. No, ginagabayan ka ng ating mga angel spirit guides. No, magtiwala ka sa kanila. No, bigyan mo ng lakas ng loob ang sarili mo na gawin yung bagay na to, magtatagumpay ka. What is Jesus' loving quote said? A Jesus loving quote said, knock and shall be open to you. So, ibig sabihin dito, ibig sabihin dito, kumakatok ng ating Panginoon, pagbuksan mo. No, may mga bagay na karapat dapat ihatid sa'yo o may kailangan kang malaman. What is an angel's number? Represent what? There is an eleven forty-four with a high vibes. Now, there's something in love or other happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in your wildest dream. A rare opportunity and exciting encounter will like-minded people will exceed your expectations. Diba? Kumbaga, mas pinapaalalahanan ka talaga. There's a divine intervention talaga. No, na may paalala dito na kailangan mahalin mo at alagaan mo ano man yung bagay na meron ka, ano man yung bagay na hawak-hawak mo, at kailangan um, mas lalo mong pagyabungin yung sarili mo sa lahat ng bagay na gusto mo gawin at pangarap mo, No, mas um, bumuo ka ng bagay na alam mong magpapalago sa'yo. No, this is something a big, big venture. So may malaking opportunities talaga na paparating sa'yo. Kaya maghanda ka. Diba? So let's see what is additional messages tayo with um a Manibob Oracle deck. And there's a surprises. Oh my God. Now, there's a surprises coming in. Maraming surprises, maraming revelasyon, maraming bagay na maaaring magulat ka, magulantang ka. And there's a be ready for a change. Maghanda ka sa malaking pagbabago sa buhay mo. So this is the moment na, guys, no? From the shadow work of is in what? From the shadow work of is in what? So there is something unlike the darkness, no? Bibigyan liwanag lahat ng bagay na madidilim na parte sa buhay mo, no? Love, clarity, and awareness, no? Pag-iingat, pagmamahal, at kaliwanagan sa lahat ng aspeto sa buhay mo. Now, let's see what's, uh, what is the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Bag and Vu. So this is something na parang may tutulong sa'yo, parang may, may gigising sa'yo sa katotohanan, o may bagay na parang kailangan mamulat ka sa lahat ng bagay na nangyari sa kasalukuyan. No, may bagay na kailangan um, paghandaan. What is the clarifying for a love situation? Clarifying for a love situation represent with a shard of love. Mm-hmm. Past trauma leaves scars, take time to heal yourself. Na ibig sabihin nito, mayroon talagang about sa nakaraan na magbigay trauma sa'yo, na nasaktan, nabigo, nahirapan, inipis sa sitwasyon, niloko, tinraidor, pero ngayon sinasabi sa'yo dito, makakabawi ka na. No? Kailangan mong pakawalan yan, palayain yan. What is additional messages with, with a clarifying for a life situation? And there's a trust your path. So, ibig sabihin dito, magtiwala ka sa sa journey mo, magtiwala ka sa um, para sa'yo, no? Kumbaga, kailangan mo magtiwala sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo, no? And of course, there's something, listen to your intuition, seek directions, and embrace discovery and answer reveal the journey within. So, talaga makinig ka sa iyong mga vibrations, sa mga iyong intuition, sa mga lahat ng bagay na nararamdaman mo. Buong tanggapin mo o tanggapin mo ang mga bagay na malalaman mo. Masakit man, mahirap man, pero ganun talaga. No, parang sasampalin ka sa katotohanan na kailangan mong maghanda. No, hindi lahat ng bagay na, na gusto mo ay maaaring pumabor sa'yo. So, kailangan na matuto tayo embrace yung mga bagay na, na masakit man, mahirap man, pero isang paraan o daan yon, no, para hubugin ka, palakasin ka. What is the part of the light represent what?
What is the path of the light? Represent what? There's something sacred connection. So there's a something parang spiritual connection, guys. Na parang connected ka talaga about sa spirituality pagdating sa relasyon, pag-ibig. Ibig sabihin, kumbaga, maraming pagsubok na nangyari sa buhay mo pero may isang tao na parang magbibigay sa'yo ng kahulugan ng totoong pag-ibig, no? Talagang totoong pagmamahal. Uh, there's something a sacred connection. I honor the sacred connections between myself, others, and the universe. I am part of the divine web that unites all being, and through this connection, I am guided towards wisdom, compassion, and love. Every interaction and in, is a reflection of divine, reminding me of the light that exists at all. So talagang may liwanag, no? Talagang magkakaroon ka ng kaliwanagan, no? Lalo-lalo na sa relasyon. No, bibigyan kaliwanagan, ano ba talagang connection nyo ng, ng tao na yun para sa isa't isa? May tinatawag tayong karmic relationship, may tinatawag tayong uh, twin flames and soulmate connection, no? Ang karmic relationship, no, additional ko lang sa inyong information na maaaring may mga pamamaraan at daan yon, no, para hubugin ang inyong relasyon. Marami kayong mga pagdadaan ng obstacles, marami kayong pagdadaan ng challenges, no? Some of you magkakaroon pa ng betrayal, third parties, na may mga tutol, hadlang, all against the odds. Ganun po yung karmic relationship. And even po yung twin, twin flame energy, yun yung, kumbaga, hinubog kayo ng pagmamahal at talagang, um, kinap, kumbaga kumapit kayo sa isa't isa, ang pagmamahal talaga, yun ang nagdala sa inyo. Kaya tinawag na twin flame energy. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay guys, so this is a pick a card yes or no. So before anything else, no, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong, isa lang ang magiging sagot. So mag-isip ka na na tanong. At pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Dahil of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na na magiging sagot mo, please comment down below. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po pala sa mga solid subscribers, sa mga followers natin dyan. So, kung gusto mo updated ka sa akin always, no? Message, uh, kumbaga, uh, follow nyo ako sa aking Facebook account. At the same time, i-subscribe nyo ako at the same, and of course, uh, hit notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko every single day. Oh my God. So guys, maraming salamat po sa mga naghihintay sa aking videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. So let's see. Hanapin natin na anong kaganapan pa sa buhay mo with a yes or no pick a card. Let's start with the number one. Oh, there's a no.
Burning through money for investment broke. Ibig sabihin dito na parang sin wag mong sayangin yung panahon at pagkakataon sa isang bagay na alam mong walang kahihinatnan. No? Ka- kahit na sa finances, no? Sa love life to, kung itong bagay na to alam mong hindi ka lalago, hindi ka uunlad, wag mong aksayin ng panahon at pagkakataon mo dito. Number two, now there's a yes. The best medicine getting the real scoop. Ibig sabihin dito, makukuha mo yung yung talagang susi o gamot, no, para magtagumpay ka sa buhay mo. Parang makukuha mo yung pagkakataon para maging matagumpay ka, makukuha mo yung sitwasyon na parang maging masagana at maging maayos ang kalagayan mo at magiging ma- mag-aangat, magiging maganda ang estado sa buhay mo. Let's see. Number three. And there's a no with the number three. The sunset, it's time to conclude. So talagang sinasabi dito, huwag mo madaliin ang panahon at pagkakataon. May mga part na lilipas talaga, may mga part talaga na hindi pa para sa'yo. So huwag mong madaliin, no? So guys, this is a special gabay for the month of for the month of October four hanggang October ten for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos of the update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you the next video. Bye-bye! And babush!